Sa mga kapatid kong binhi ni Abraham, ayon sa pangako, sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan na mula sa Diyos Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, pag-uusapan naman natin ngayon ay ang tungkol sa pagtawag natin sa Diyos na ating Ama. Ayon sa pahayag ng isang Muslim na ang pagtawag natin sa ating Diyos na Ama ay nagmula ito sa Roma dahil sa Biblia lang daw ito mababasa at ang Biblia ay aklat na gawa ng mga Romano. Panoorin natin ang kanyang pahayag.
Ang Diyos Ama na kinikilala ay nagmula sa Biblia na kung saan nagmula sa mga Romano. Kaya ang Diyos Ama ay hindi pwedeng ipares sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nag-iisa, siya ang nanunustos, nagbibigay ng panustos sa tao, hindi siya pinanganak at hindi nagkaanak, siya ay walang katulad. Hindi parehas ng Diyos Ama, nagkaroon ng anak at kung ano-ano pa. At ito ay nagmula sa Biblia.
Ayan. Ang pagtawag daw natin na Ama sa ating Diyos ay nagmula sa mga Romano dahil ang Biblia ay aklat ng Romano. Ito po ay mali dahil hindi lang sa Biblia mababasa na ang Diyos ay tinawag na Ama, kundi ito po ay mababasa sa aklat ni Moises na Torah. Kahit sa Quran ay mababasa natin na mayroong aklat si Moises na Torah. Basahin natin sa Quran nila. Mababasa natin sa Surah 25 verse 35. Ganito ang ating mababasa. At katiyakan aming ipinagkaloob kay Moises ang kasulatan, Torah, at aming itinalaga para sa kanya ang kanyang kapatid na si Aaron bilang isang tagapag-alalay.
Ayan. Maliwanag na si Moises ay mayroong aklat na Torah. Ano ba ang Torah? Suriin natin kung ano ba ang aklat ni Moises na Torah. Torah. Basahin natin dito sa World History Encyclopedia ang tungkol sa Torah. Ito. The Torah, also known as the Pentateuch, from the Greek for five books, is the first collection of texts in the Hebrew Bible. It deals with the origin of not only the Israelites but also the entire world. Though traditionally the Hebrew word Torah has been translated into English as law because of its translation in the Septuagint, the Greek translation of the Hebrew Bible, as nomos, law, it is better understood and translated as teaching or instruction. The Torah is the result of a long process of editing or redaction, as it is called by scholars. This means that there is no one date that one can be pointed to as the date of composition. Most scholars think that the final major reduction took place after 539 BCE, when Cyrus the Great conquered the Neo-Babylonian Empire. The Torah was and continues to be the central seat of sacred texts, scriptures for Judaism because of its focus on the proper ways ritually. Scriptures, banal na kasulatan ng mga Judaism ang Torah. Ito ay five books ni Moises. Structure. The Torah is composed of five books which present us with a complete narrative from creation to the death of Moses on the bank of the Jordan River. The question of the relation between history and the narrative of the Torah is complex. While the Torah mentions historical places Your in Genesis 2 and historical figures Pharaoh in Exodus, perhaps Ramses. We have no archaeological or other textual records. Ayan. Ang Torah ay five books ni Moises. Ayan. The Torah contains five books. 1. Genesis, 2. Exodus, 3. Leviticus, 4. Numbers, and 5 is Deuteronomy. Yan. Yan ang limang aklat ni Moises. At sa Deuteronomy ay mababasa natin na sinabi mismo ni Moises na ang Diyos ay kanilang ama. Basahin natin. Sa aklat ni Moises na Deuteronomy ay mababasa natin sa chapter 32 verse 6. Ganito ang ating mababasa. Ganyan ba ninyo ginaganti ang Panginoon? O mangmang na bayan at hindi pantas? Hindi ba siya ang iyong ama na tumangkilik sa iyo o kanyang nilalang ka at itinatag ka? Ayan. Maliwanag dito na tinatawag ni Moises na ang Diyos ay ang kanilang ama. Yan, maliwanag yan. At hindi lang sa aklat ni Moises mababasa na ang Diyos ay Ama, kundi o kahit sa aklat ng bansang Israel na tinatawag nila na Tanakh, ay mababasa natin na ang Diyos ay tinawag nilang Ama. Ano ba ang aklat ng Israel na Tanakh? Ating suriin.
Ito, Tanakh. Tanakh, Jewish Sacred Writings. Tanakh, an acronym derived from the names of the three divisions of the Hebrew Bible. Ang Tanakh, Hebrew Bible pala itong Tanakh, na mayroong tatlong division. Una, ang Torah. Ikalawa, ang Nevi'im, Prophets. Ang ikatlo ay Ketuvim. At ang Torah ay limang aklat ni Moises. The Torah contains five books: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. And Nevi'im comprise eight books subdivided into the former prophets, containing the four historical works, Joshua, Judges, Samuel, and Kings, and the later prophets, the oracular discourses of Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, and the 12 minor prophets, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, and Malachi. The 12 were all primarily written on the single scroll and thus reckoned as one book. The Ketuvim consists of religious poetry and wisdom literature, Psalm, Proverbs, and Job, a collection known as the Five Megillot. Ayan. At sa aklat ng Israel na Tanakh, ay mababasa natin dito sa aklat ni Isaiah, Jeremiah, at Malachi na tinatawag nila na Ama ang Diyos. Basahin natin, unahin natin dito sa Isaiah. Sa aklat ni Propeta Isaiah, sa talata ng 64 verse 8, ganito ang ating mababasa. Ngunit ngayon, O Panginoon, Ikaw ay aming Ama. Kami ang malagkit na putik at Ikaw ay magpapalyok sa amin. At kaming lahat ay gawa ng iyong kamay. Ayan. Mababasa rin natin sa aklat ni Isaias. At ito, ang aklat ni Isaias ay aklat na Tanakh ng Israel.
Kaya hindi lang sa Biblia natin mababasa, kundi mababasa din natin sa aklat ni Moises at sa aklat ng mga Israelita na ang Diyos ay tinawag nilang Ama. Basahin din natin sa aklat nila na Malakias. Dito sa Malachi chapter 2 verse 10, ganito rin ang ating mababasa. Wala baga tayong lahat na isang ama? Hindi baga isang Diyos ang lumalang sa atin? Bakit tayo nagsisigawa ng paglililo bawat isa laban sa kanyang kapatid na lapastangan ang tipan ng ating mga magulang? At sa aklat ni Propeta Jeremias na nakasulat din sa aklat na Tanakh ng bansang Israel ay mababasa din natin na ang Diyos ay nagpakilala na Ama sa Jeremias chapter 31 verse 9. Mababasa natin yan. Ayan, maliwanag na ang katawagan na Ama sa Diyos natin ay hindi sa Biblia lamang mababasa o nagmula sa mga Romano, kundi ito po ay nagmula pa kay Moises at sa mga propeta. Ang Diyos naman ng mga Muslim na Allah daw ang pangalan ay hindi lamang sa Quran mababasa, kundi ito po ay ang Diyos ng mga paganong Quraysh. Basahin natin din sa aklat nila na Quran sa talata ng Surah 43:9. Basahin natin. Basahin natin sa Surah 43 verse 9 sa translation ni ICDO. Ganito ang ating mababasa. At katiyakan kapag tinanong mo, O Muhammad, sila na sumasamba ng iba bukod sa Allah mula sa iyong sambayanan, sino ang lumikha ng mga kalangitan at kalupaan? Walang pag-aalinlangan na kanilang sasabihin, ang naglikha ng mga ito ay ang Allah.
Na Al-Aziz, ang kataas-taasan at punong-puno ng karangalan na ganap na makapangyarihan na kanyang kaharian. Al-Alim, ganap na nakaalam sa kanyang mga nilikha at sa anumang mga bagay na nakapaloob dito at walang anuman ang naililihim sa kanya. Ayan, maliwanag na ang Diyos ng mga Muslim na Allah ay Diyos ng mga pagano. Kahit hindi pa ipinanganak si Muhammad na kinikilala nilang propeta, ay Allah na talaga ang Diyos na kinikilala ng mga paganong Quraysh. Kaya nga ang pangalan ng ama ng kanilang propeta na si Muhammad ay si Abdullah. Abdullah na ang ibig sabihin ay alipin ni Allah. Di ba? Kahit hindi pa ipinanganak si Muhammad, ay Allah na talaga ang kinikilala ng mga pagano na mga Quraysh. Ang Quraysh ay tribo yan ni Muhammad na mga pagano. Basahin natin sa Surah 24:63 ang pangalan ng ama ng kanilang propeta na si Abdullah. Sa Surah 24:63 sa translation ni ICDO, ganito ang ating mababasa. Huwag ninyong sabihin o kayo mga mananampalataya kapag tinawag ninyo ang sugo ng Allah na O Muhammad, at ganoon din ang O Muhammad na anak ni Abdullah. Ayan. Maliwanag na ang ama ni Muhammad ay si Abdullah. Diba? Ano ba ang ibig sabihin ng Abdullah? Ang Abdullah naman, ang ibig sabihin ay alipin ng Allah. Ito, mga kapatid, i-search nyo lang sa Google kung ano ang ibig sabihin ng Abdullah. Ito, Abdullah meaning servant of Allah. Meaning, servant of Allah, a popular name among Muslim parents. Abdullah is a boy's name. That means servant of Allah.
Ayan. Kaya ang Allah na pangalan ng Diyos ng mga Muslim ay Diyos ng mga pagano at hindi Diyos ng mga tunay na propeta, kundi Diyos ng mga pagano. Yan lang mga kapatid at maraming salamat.